Sa lahat ng mga katulad kong baguhan na content creator, share ko lang ito. Una, enjoyin nyo lang kung ano ang ginagawa nyo. Kapag nag enjoy ka na sa ginagawa mo, na paggawa ng video at pag-share nito, ay tiyak magpapatuloy ka at di ka magsasawa. Pangalawa, alamin mo kung ano ang gusto mong i-share sa iyong mga viewers o followers. Gusto mo bang magpasaya at magpatawa? O gusto mo bang matuto sila? Pwede kang gumawa ng mga funny skits o tutorials. Basta kung ano ang gusto mong i-share o pwede mong i-share, ay i-share mo. Pangatlo, babaan mo ang expectations mo. Asahan mo dahil nagsisimula ka pa lang ay marami ang hindi tatangkilikin ang videos mo at maliit lang ang magiging views mo. Okay lang yan, nagsisimula ka pa lang kasi. Lahat ng malalaking content creator ay nagsimula sa pagiging maliit. Pang-apat, real talk. Hindi lahat ng kaibigan mo ay susuportahan ka. At least, makikita mo kung sino ang susuporta sa'yo at hindi. At ang positive part pa ay magkakaroon ka ng mga followers at supporters na hindi mo inaasahan na laging manunood ng videos mo. Panglima, huwag mong kalimutan mag-post ng videos ng regular, reels man yan o long form. Manood ka rin ng videos ng ibang content creators, tapos mag-react at mag-comment para tumaas ang engagement mo. Mag-post ka rin lagi sa wall at sa My Day mo. Pang-anim, ang sipag mo sa pag-post ay sabayan mo ng dasal. Ika nga sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ako nga 10 months bago nagka-ads, kaya sipag, tiyaga at dasal ang susi para magtagumpay sa larangang ito. Good luck!